Faulty combi brake switch o dispalinghado na yung left brake switch ng Dio ko. Medyo peligroso to sa kalsada pag natakbo kasi pwede tayong salpukin ng mga sasakyan kasunod natin. Hindi nila malalaman na nag-a-apply na tayo ng brakes. So ayan, thirty-nine thousand ang takbo ng Dio one ten ko. Para mapalitan yung combi brake switch sa kaliwa, kailangan baklasin yung steering co- handle cover o yung tinatawag na front cover, yung pinakaulo ng ating Dio. So kakalasin muna yung mga tornilyo, anim na tornilyo yan. Pero unahin muna yung side mirror ng Dio. Yun ang kailangan unahin para mabaklas yung steering handle cover o yung pinakaulo ng Dio. Ayan, kakalasin na natin. So ayan po, matapos po natin tanggalin yung side mirror at saka po yung anim na tornilyo ng steering handle cover ng pinakaulo ng Dio natin. Dandahan lang po natin angatin yung front na face ng Dio natin. And then yung electrical yan, makikita na po natin dyan yung uh, combi brake uh, bracket assembly ng Dio natin. So pwede naman natin unahin tanggalin yung lever pivot. Ayan, para mas madali nating matanggal. By the way, sa mga newbies, uh, medyo komplikado daw itong gawin. Gawa ng, kung maaari pa, kung hindi natin kaya, doon natin ipatanggal sa mga eksperyensadong mekaniko para sa Dio natin. Yan, tatanggalin na po natin yung cover ng bracket assembly ng combi brake. Yan, bali sa dalawa, tatlo po yan. Ayan, tatanggalin na po natin yan. And then, inuulit ko po, ah, pwede po natin ito ipagawa sa mga eksperyensadong mekaniko para sa mga newbie. And then, ito po yung medyo komplikado. Yung tinatawag na rear brake arm lock. Ito po yung pinakaparang handbrake ng Dio natin pag nagpapark tayo sa Dio natin sa yung mga slope na pataas o pababa na, na kalsada. So yan, para siyang, siya na po yung nagsisilbing handbrake kumbaga sa four wheel. And then yan, dahan-dahan po natin itong huhugutin. Kasi ito pong uh, rear brake arm lock ay meron po yung return spring. Ayan, yan. Yan po yung return spring. Tumatalsik po yan. Kaya dapat hindi yan mawala o nalalaglag pag uh, dinadisassemble na po natin yung ano, yung <clears throat> combi brake assembly. Ayun, nalaglag sa kaso na to na nalaglag siya. So ayan po yan, maliit lang siya kaya dapat ingatan po natin na hindi siya mawawala, mga kadiyo. So ayan. At uh, yan din daw po yung mahirap ibalik pagka gusto na nating ibalik yun sa i-assemble uli. So, ayan. So, kailangan ingatan lang po natin. And then, ang kasunod po nito ay yung tinatawag na, ayan po yung spring delay. Ayan. Spring delay po ng front brake ng Dio natin. So, kung makikita po natin pag nag-apply po tayo ng combi brake. So, unang, ayan, dalawa po kasi ang rear at saka front, front brakes ng wheel natin. So, ayan. Para tanggalin po yung delay spring. Ayan, madali lang naman, dahan-dahan lang po. Kasi hugutin lang natin yung stopper tsaka yung spring. By the way, tumatalsik din po yan. Huwag nating iwawala. So, ingatan lang po natin ang pagbabalik niyan. Ayan, paalala lang po natin sa mga newbie. Pwede po natin ipagawa ito sa mga batikang mekaniko. Yung pag uh, disassemble po ng combi brake natin. Ayan, pwede na po natin tanggalin yung ano, yung lever at saka yung pinaka-equalizer niya. By the way, bago natin matanggal yung pinaka-equalizer ng combi brake, kailangan nating luwagan yung preno din sa may front at saka sa rear. Ayan, oh, kita niya naman, niluluwagan natin gamit yung uh, fourteen at saka yung vice grip para hindi po mapilipit yung ating kable. Kasi yan, pwedeng magpagmula ng sira kasi pag napilipit yung kable natin ng mga preno natin ng ating Dio. So ayan, kaya ginagamitan ko siya ng vice grip para hindi matwist o ma mapilipit yung brake cables po natin. Ayan. Ayan, matapos po natin maluwagan yung mga preno, madali na po baklasin yung equalizer ng combi brake. So ayan. So ayan, makikita po natin yung brake switch ng combi brake sa gawing kaliwa. So ayan, may makikita kayong parang maliit na kanal doon sa bracket kung saan naka-install yung brake switch. And then i-trace back lang po natin yung kable kung saan makikita po natin yung kung saan siya naka-install o nakasaksak. By the way, color-coded po pala yung kable ng brake switch. Dalawa lang po yan na color coding na isang green black at saka isang pure black. So yan, hugutin lang po natin at uh, tandaan lang po natin kung saan natin nahugot yung color-coded na mga kable na black green at saka yung pure black. So ayan, tandaan lang po natin yan. And then yan, pwede na po natin hugutin doon sa mismong bracket ng combi brake yung brake switch. So ayan, yan, madali na po siyang hugutin. Ayun, uh, nahugot na po natin yung uh, brake switch ng Dio natin sa combi brake. By the way, yung replacement parts po niya in order ko kay R G L ng Shopee. Yan. Shoutout po kay Romel Labrador na supplier po ng mga Dio sa Shopee. Hindi naman daw niya kamag-anak si Rendor na Labrador. <laughs> Labrador, Labrador daw yun. Anyway, uh, joke lang. So, ayan po yung comparison ng combi uh, brake switch po natin. So, yun, makikita natin medyo mahaba yung switch ng replacement as compared dun sa stock. So, pero halos magkasing haba lang po sila yung sukat. So, ayan, i-install na po natin yung replacement na galing kay R G L supplier sa Shopee ng uh, mga Dio parts. Yan, legit po yan, legit yan. Ayan, yung replacement part na yan. Ayun, dahan-dahan lang po. Be sure na tumama po dun sa maliit na kanal yung ano, yung pinaka parang stopper ng brake switch na malinggit. Ayun. Para stable po siya, ano po, para mas maging maayos po yung pagkaka-install natin. And then trace back lang natin. At uh, install lang po natin yung, o ibalik lang natin yung kable base doon sa color coded niya na black green at saka pure black na kable. So ayan po, dandahan lang natin isuksok at siguraduhin po natin na talagang properly inserted po yung contact ng electrical doon po sa slot kung saan naka-install po yung brake switch natin. So ayan. Ayan po, dandahan lang po yung oh, inulit ko po uli, uh, pwede po natin pong ipagawa ito sa mga batikang kakilala natin ng mga mekaniko sa, para sa mga newbies, para hindi tayo mas madanyosan pa. Ano po, marami naman tayong mga mekanikong magagaling dyan ng mga kapwa nating mga Pinoy. Yan. Madali lang po nilang magagawa yan. Ito ay do it yourself lang po muna itong ginagawa natin. So ayan, dahan-dahan. And then ayan, makikita po natin na tinetesting-testing na natin kung uh, gumagana na siya. So ayan, pwede na po nating testingin yan actually. Ayun. And then binalik na po natin yung equalizer and then yung spring delay. Ayan. Ingat lang po sa pagbabalik. Dahan-dahan lang po natin gawin. Ayan. By the way, yung spring delay, yan po yung nagsisilbing delay para doon sa front uh, brake po natin. Ayan. So, ayan. Pag ipiniprena na po natin. Ayan, makikita po natin na nagpe-press in na po yung ano, yung switch.
Lumulubog na siya. Ayan, pag, uh, after natin ipreno. Kasi pag inangat natin yan, yan, pwede po natin start yung Dio. Ayan, pag pinres yan, binabalik na po natin yung bracket, uh, cover. So, ito yung sinasabi kong medyo komplikado yung pagbabalik. So, kailangan talaga uh, alam natin kung paano siya ibalik. So, merong konting technique. Ginamitan ko po siya ng flathead uh, na screw. So, ayan. Dahan-dahan lang po. Para yung return spring ay may properly installed dun sa loob. Ayan. By the way, nakaitang, nakailang try ako dyan bago ko yan na perfect. So, pinag-aralan din po natin ng bahagya yung, yung sistema kung paano siya ibinalik. So, yan yung isa sa tip natin. Gamitan natin ng maliit na flat screw. Yun. Ah, okay na po na isuksok na po natin ng maayos sa loob. And then, pwede na po natin install yung pong tornilyo malapit po dyan sa <clears throat> uh, brake arm lock ng Dio natin na nagsisilbing parang kung ba sa four wheel eh handbrake pag tayo po ay nagpa-park sa mga eh, hindi level na kalsada. Oh, para din sa safety ng motor natin pag nakapark. So, tapos po natin maibalik yung cover ng combi brake bracket. Ayan, tetestingin na po natin yung brake arm lock. So ayan, gumagana na po yung brake arm lock. At the same time, pwede rin po nating testingin yung ilaw sa hulihan ng ating ano, ng ating motor kung gumagana. So ayan. Ayan po, thirty-nine thousand thirty-four. Napansin ko po yung simptomas ng faulty brake switch. Pag nag-a-apply po ako ng preno, then i-start ko yung Dio natin. Minsan gumagana, minsan hindi. Pero this time, since napalitan na po yung brake switch, so ayan, makikita po natin na gumagana na po siya. So ayan, umiilaw na po siya. O, paalala lang po na ugaliin po natin i-check yung ating pong brake light kasi ito po ang nagsisilbing uh, signal sa mga kasunod nating sasakyan na tayo po ay nag-a-apply ng preno sa kalsada. For safety reason din po, iwas salpok o aksidente. Salamat po.